Yan. Studio City to, di ba?
Eh, guys, welcome to my vlog. Nandito po kami ngayon sa Studio City.
Ganda, oh.
<laughs> Gumagala kami. Kasi ngayon ay, ano ba ngayon, Sis Conie?
Ano? Libre lahat.
Libre po lahat. Walang bayad sa bus.
Walang bayad sa bus. Kaya kami namasyal. Libre kasi sa bus eh.
Ganda ng ano.
Parang National Day. National Day nila.
Ayan po, napakagandang dako.
Ang ganda ng video. Ang ganyan, bi.
Pero napakainit naman.
Opo, nakapainit. Grabe, pero maganda, oh.
Ganda.
Grabe, oh. Kaya nasa labas, oh. Ang ganda, oh. Oh. Sa harap kami ng Studio City. Yan. Ang ganda, ano? Maglakad-lakad doon. Kahit mainit. Sa labas lang muna. Sige, Sis Nida, doon, banda ron. Lakarin natin. Sa, sa M G M doon. Magkakatabi kasi ang mga hotel dito, oh. Ang gaganda. Doon.
Sandali, mag, mag ano tayo sa F B? Magla-live.
Real live ka.
Kasi maganda ang view eh.
Oo, ganda ang view. Yan. Hindi alintana ang init, oh. Makapag-vlog lang. <laughs> Hindi namin alintana ang init. Makapag-vlog lang. Hindi naman po masyadong mainit. Na. Yan. Ang ganda kasi, oh. Magandang view pag nasa labas. Sa harap ng Studio City lang kami. Ayan. Lakad-lakad lang. Ganda, oh.
Nakaka-relax. Ang kulay green na tanawin. Ang kulay green na mga halaman. Ayan o. Nakaka-relax. Uy, init. Uminit na. Ganda oh. Nakaka-relax ang tanawin. Grabe oh. <laughs> Mainit! Sumikat ang haring araw! <laughs> Oh no. Tawid nga tayo. Wow! Walang payong. Walang sombrero. Ayan. <sighs> Ito kami. Ang ganda kasi eh, nakaka-relax. Nasa labas lang kami eh. Oh. Ganda oh. Mainit!
Wait, wait, sis Connie.
Ah!
Connie.
Yes!
Wait, wait.
Hi, vlog!
<laughs> Hello po! Holiday po namin ngayon!
Holiday po namin ngayon.
Kaya nandito kami sa Studio City. <laughs> God bless us all!
God bless po. Masyal-masyal. Ano yan? Live?
Live yan.
Ang ganda kasi sa labas lang, oh.
Tama ba yun?
Nasa labas lang kami niyan.
Ay, makakalapit lang kasi ito eh.
Sa
Ano, ay, Ate Isha.
Saan?
Ay,
G M yan. Ano na ba to? Studio City.
Studio City. Ang ganda.
Ah. Sige, pasok tayo doon sa loob. Ano kaya ang makikita sa loob para magpalamig tayo?
Studio City.
Dito muna tayo saglit. Okay lang naman dito.
Ano bang susunod doon?
Yan yung win, di ba?
Uy,
Yung sumakay tayo noon ng ano?
magandang gumala ngayon kasi libre ang sasakyan.
Libre. Libre ang sasakyan.
Walang bayad.
Walang bayad. National Day kasi nila eh. Kaya walang bayad ang pagsakay. Oo. Init pa kasi eh. Doon sana, oh, ano kaya doon?
Ang G M yan. Yan, yan, ang ganyan.
Ganda ano?
Tatawid lang yan. Kasi matagalapit ito eh.
Para ka lang nasa Luneta ah. <laughs>
<laughs> Pumasok na yan tayo dyan sa Studio City. Alam mo ba noon? Nag-picture-picture tayo.
Ah, kaya tayo nila Sister Rufina?
Oo.
Iba yung pinagalitan tayo?
Pumasok tayo niyan.
At tayo nila Sister Del noon? Ang ganda. Dito nga muna, ta tama nga, dito lang tayo sa labas muna. Kasi, nak...
Ayan na yan. Yung natata-
Saan?
Ayun ang Parisian.
Ito ang Parisian.
Nasa kakalapit lang to eh.
Oh. Oh, sige nga. Mag basta maglakad-lakad na tayo.
Halika.
Nasa likod ba tayo?
Gagala tayo.
Oo.
Oo, nasa likod tayo eh. Gagala tayo tayo
Mara, basta makakita tayo ng makakita tayo ng bus, sakyan natin.
Ito po yung Studio City. Ay, ang galing.
Oh, ang daming bu halaman oh. Ang ganda oh. Ang ganda pa, pa ng init. Oh. Dito lang kami sa labas.
Saan? May kalabaw, oh. Mal- maluwag pala tong Studio City, ano. Labas lang kami. Ayan na yung ano, oh.
Halika rito, ang ganda oh. Ganda ng Parisian, oh.
Ayan na yung Parisian. Ano, tingnan mo yan, oh.
Wow!
Oh, dito yung Studio City. Oh.
Ganda ng Parisian.
Oh, yan. Ang laki.
Malaki din ang Parisian, eh, no? Ay! Ang ganda mag-picture dito sa Connie.
Hindi na uso ang picture.
Kaya lang mainit eh.
Ang laki pala ng studio, ano? Sa labas ng Studio City lang ito.
Grabe siya, oh. Hindi na usong picture.
Hindi na uso. Video na lang lagi ang uso.
Thank you, yang is calling.
Ayan. Ang laki ng Studio City, oh. Nasa labas lang kami. Kala mo parang winter, ah. Kahit mainit. <laughs> Mainiton. Ito ang Studio City sa Macau.
Galing nila.